Welcome sa explanation ng marketing plan na ito ng Alliance in Motion Global. In this presentation, we hope na ipakita sa inyo kung paanong ang aming system ay nagawang makatulong sa libo-libong mga ordinaryong tao na matupad ang kanilang mga pangarap at kung paanong marami sa kanila ay excited sa kanilang future dahil sa aming program. We are hoping na ikaw, tulad ng karamihan, ay magawang maintindihan ang vision and plan dahil ang makikita mo ngayon ay maaaring magbigay sa iyo ng isang magandang lifestyle. We believe that with your desire, kasama ang aming proven system, ay magagawang magtagumpay. Naniniwala kami na sa aming program, kasama ng buong tiwala mo sa iyong sarili, kakayanin mong maabot ang iyong inaasam sa buhay. Inaanyayahan ka naming makinig ng mabuti sa aming explanation kung paanong ang isang ordinaryong tao na papangalanan nating bilang Hazel ay na-encounter ang aming opportunity. Ngayon, ating batiin si Hazel. Hello, Hazel. Si Hazel ay isang ordinaryong employee na kumikita lamang ng sapat na income para sa kanyang mga pangangailangan. Pero siya ang tipo ng tao na open-minded sa mga opportunity para kumita ng extra or part-time dahil na-realize niya na ang kanyang mga pinapangarap tulad ng pagkakaroon ng magandang bahay, pagbibigay ng stable at comfortable na buhay para sa kanyang pamilya, pagkakaroon ng sariling sasakyan at pag-travel sa buong mundo ay mananatiling imposible at mailap hangga't hindi siya nagbabago ng direksyon at hindi niya nasusubukan na maghanap ng ibang opportunity. Pagod na rin siya sa kanyang present job at pagod na sa kitang paycheck to paycheck lamang. Thankfully, si Hazel ay na-invite ng isang distributor ng AIM Global na nag-introduce sa kanya ng napakagandang idea ng network marketing at ng power of leverage. Si Hazel ay nag-decide na maging isang independent distributor ng AIM Global at bumili ng global package sa kadahilan ng makakakuha ng malaking discount or retail profit na umaabot ng 25 to 50%. Magkakaroon din siya ng pagkakataon na gamitin ang mga products na kasama sa global package upang masimulan niyang ma-share sa kanyang mga kakilala at makapag-start na siyang mag-build ng kanyang network. Nag-decide siyang ilaan ang ilan sa kanyang mga natitirang time upang mag-build ng kanyang grupo habang itinutuloy niya ang kanyang full-time job. Siya ay lalong na-excite nang malaman niya na ang lahat ng kanyang kinakailangan na knowledge at skill sa business ay matututunan niya sa free training program ng AIM Global na nakadesign upang turuan ang mga tao na walang experience or background sa sales and marketing. Siya ay lalong na-motivate sa mga success stories ng mga distributors na iba't iba ang background at na kayang makuha ang kanilang mga pangarap at inaasam sa buhay sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa system ng Alliance in Motion Global.
Si Hazel ay lalong na-motivate nang malaman niya na ang AIM Global ay gumagamit ng isang hybrid marketing plan. Ito ay combination ng binary, unilevel, at stair-step marketing plans. Tatlong magkakaibang programs rolled into one. Ito ay talagang kakaiba sa ibang companies na nakita at napakinggan niya na mayroon lamang isang marketing plan. Ito ay isang proof na ang compensation plan ng AIM Global ay tunay na generous at lucrative. Natutunan din ni Hazel na ang kanyang commission ay makakalculate sa pamamagitan ng points na mabubuo mula sa sales ng products ng kanyang buong grupo. In other words, ang bawat product ay may equivalent na binary points, commissional points, at positional points na nakadepende sa price ng bawat product. Ang binary points ay ang mga points ng mga products na kung saan ang binary compensation plan ay nakabatay. Ang commissional points ay ang equivalent na value ng bawat produkto kung saan ang unilevel at stair-step commissions ay nakabatay. On the other hand, ang positional points naman ay ang value na naka-assign sa bawat produkto na ginagamit bilang batayan sa promotion at pag-advance ng position sa stair-step marketing plan. Nalaman na rin ni Hazel na upang lumaki ang kanyang kinikita o income maliban sa pagbebenta o pagre-retail ng mga products, kinakailangan niya na i-multiply o paramihin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-sponsor ng mga tao sa kanyang network. Talagang mas nakakasabik pa na isipin para kay Hazel na under the binary program, maaari siyang kumita sa dalawang paraan. Una ay ang direct referral bonus. Ibig sabihin, sa bawat tao o bagong distributor na ma-sponsor ni Hazel, maaari siyang kumita ng 500 pesos at makakuha ng 1,200 binary points. Pangalawa ay ang matched sales bonus. Dito, si Hazel ay maaaring bumuo ng dalawang sales force sa ilalim ng kanyang account. Ito ay ang left sales force at ang right sales force. Natutunan ni Hazel na upang kumita ang system na to, ang bawat level mula sa left sales force at bawat level sa kanyang right sales force ay kinakailangan na magkaroon ng 1,200 binary points on each side na kung pagsasamahin ay makakabuo ng 2,400 points. Dito, si Hazel ay madaling kikita ng matched sales bonus na 1,500 pesos. Ito ay sa bawat pagsasamahing sales force points. Nalaman din ni Hazel na maraming paraan upang makabuo ng 2,400 points. Una ay kung ang global package na nagkakahalaga ng 1,200 binary points ay imamatch o ipapares sa isa pang global package. Pangalawa, global package sa isang side na imamatch naman o ipapares sa product reorder na nagkakahalaga rin ng 1,200 Points. O kaya naman ay product reorder na may 1,200 points ay imamatch o ipapares rin sa isa pang product reorder na nagkakahalaga rin ng 1,200 points. At this point, na-realize din ni Hazel na sa pamamagitan ng pagtuturo niya ng sistema na ito sa kanyang mga downlines ay maaari nilang maduplicate si Hazel at ang kanyang network ay lalong lalaki exponentially kasama ang kanyang income. Lalo pang na-motivate si Hazel. Masayang nalaman ni Hazel na sa bawat fifth matched sale, siya ay makakakuha ng gift check ng product instead na cash. Ito ay upang maipanatili sa kanyang network ang product sales. Naiintindihan niya na upang ang system na ito ay maging kapaki-pakinabang at lalong tumatag, importante na mapanatili ng company na balanse ang pagre-recruit ng mga bagong distributor sa pagbebenta ng produkto or product sales. Ibig sabihin nito, ang company ay hindi pumapayag na may sino mang distributor ang maaari lamang kumuha ng maraming recruits para sa kanyang network at kumita ng tanging nakabatay lamang sa dami ng kanyang na-sponsor na new distributors. Ito ay talagang patunay na ang AIM Global ay nakagawa ng isang fair, moral, and ethical system na kung saan ang lahat ay masayang mapapakinabangan ang mga benefits ng marketing plan ng AIM Global. Kasabay nito, natutunan din ni Hazel ang tungkol sa flush out system na ginagamit ng AIM Global. Natutunan niya na ang flush out system ay nakadesign upang mapanatili ang pagiging competitive at stable ng company. Ang flush out system ay gumagana sa pagkakaroon lamang ng hindi hihigit sa 16 matched sales sa loob ng isang araw. Ito ay binubuo ng dalawang 8 matched sales sa isang cycle. Ang isang buong araw ay kinukumpleto ng two-time interval cycles. Ang unang cycle ay mula 12 ng umaga hanggang 11:59 ng tanghali. At ang pangalawang cycle naman ay mula 12 o'clock ng hapon hanggang 11:59 ng gabi. Natutunan din ni Hazel na kung sakali siya ay pumasok sa ikawalo o 8th matched cycle, ang kanyang points ay babalik sa 0 points. Gayunpaman, ang pangwalo o 8th matched sales ay hindi maaapektuhan at agad-agad natutumbasan ng income o kita. Na-realize at naintindihan din ni Hazel na siya ay mayroong direct access sa kanyang sariling Distributor Tracking Center o web account na dito mabilis at madali niyang mababantayan ang performance ng kanyang grupo at mapapanatili niya rin ang pag-monitor sa pag-encode ng kanyang downlines at anumang produkto o registration ng new distributor.
Si Hazel ay lalong na-excite nang matutunan niya na kung sakaling magawa niyang ma-maximize ang 16 matched sales per day, siya ay kikita ng potential gross income na 24,000 pesos per day o katumbas ng 500,000 pesos per month. Na-realize niya na sa pamamagitan lamang ng power of duplication, kung lahat ng downlines niya ay masipag at makakapag-sign up lamang ng tig-dalawang recruits sa bawat buwan, siya ay posibleng kumita ng hindi bababa sa 2 million pesos per year. Ito ay lalong nakapag-motivate sa kanya upang masigasig na trabahuhin at palakihin ang kanyang network. At siya ay na-excite sa possibility na maaari niyang iwan ang kanyang dating trabaho na paycheck to paycheck at gawin ang AIM Global ng full-time habang ang kanyang income ay patuloy na lumalaki. Habang si Hazel ay abala sa pagpapalaki ng kanyang network sa pamamagitan ng pag-sponsor ng maraming bagong distributors, kanya ring natutunan na sa bawat product reorder ng kanyang buong network, siya ay kikita ng commission na nakabatay sa Unilevel program. Under this program, si Hazel ay kikita ng 10% of the commissional points ng mga products na binibili ng kanyang mga directly sponsored distributors o mga first-generation downlines. At mayroon siyang 5% commissional points ng mga produktong binili naman ng kanyang mga downlines mula sa second generation hanggang sa kanyang 10th generation. Ito ay mas lalong nakapag-motivate kay Hazel, lalo na nung kanyang ma-imagine kung gaano kalaking commission ang kanyang matatanggap kung ang kanyang grupo ay lumago ng higit sa 1,000 distributors sa kanyang 10th level sa pamamagitan lamang ng Power of Two. Ang special unique system sa program na ito ay ang Dynamic Compression, na kung saan sinisigurado na ang mga karapat-dapat na active at qualified distributors ay kikita pa rin ng bonuses sa lahat ng kanyang 10 levels nang hindi mapuputol, bagamat magkakaroon man ng mga hindi na active o non-performing distributors sa loob ng kanyang earning levels. In case sa 10 levels na nabanggit ay magkaroon ng isang level na hindi na active o non-performing, ito ay hindi maisasama bilang isang level. Sa halip, ang 11th level ang papalit sa posisyon ng 10th level at ganun din ang mga susunod pa. Isa pang aspeto ng programa na natutunan ni Hazel kung saan masaya niyang mapapakinabangan ang komisyon o income mula sa product reorder ng kanyang buong grupo ay ang tinatawag na Stair-Step Program. Ngayong ganap ng alam ni Hazel ang lahat ng tungkol sa point system na ginagamit ng company, siya ngayon ay handa na para ma-promote sa Stair-Step Marketing Plan na nakabatay sa group sales at performance ng kanyang buong grupo.
Naiintindihan din ni Hazel na upang mapakinabangan niya ang unilevel at stair-step commissions, kinakailangan niya na maging active every month. At upang makonsider bilang isang active distributor, natutunan ni Hazel na kinakailangan niya na mag-maintain ng monthly personal reorder ng products na hindi bababa sa 0.3334 positional points. Mabilis na promote si Hazel dahil ang product reorder ng kanyang grupo ay mabilis ring umabot ng 10 points. At dahil dito, siya ngayon ay na-promote sa Silver Executive Level. Sa posisyon niya, masaya niya ngayong pinapakinabangan ang 10% overriding commission sa lahat ng kanyang down-the-line distributors. Ang mga distributor sa network ni Hazel ay tuloy-tuloy nang nag-multiply at dumami dahil lahat sila ay motivated na mag-promote ng marketing plan. Mabilis niyang naintindihan na sa pagtulong na paramihin ang kanyang downlines, kasama nito ay lumalaki at lumalago rin siya. At hindi na nga nagtagal kung saan ang bilang ng kanyang grupo ay tuluyan ng lumaki at ito ay umabot ng 100 points. Ngayon, siya ay na-promote na sa Gold Executive Position. At dahil dito, siya ay tatanggap ng dagdag pa sa kanyang commission. Ngayon, siya ay tatanggap ng 10% overriding commission mula sa mga direct downlines niya na nasa Silver Executive at 20% sa lahat naman ng down-the-line distributors ng kanyang mga directly sponsored downlines. Ngayon naman, ang kanya namang goal ay ang pinakamataas na position sa marketing plan at ito ang Global Ambassador. Kanyang natutunan na ang pag-build ng grupo ay hindi gaano kahirap sa kadahilanan na ang lahat ng points na kanyang kinakailangan para sa kanyang promotion ay nakabase sa kanyang personal sales kasama ang sales ng kanyang buong grupo or group sales, at ang pag-iipon ng lahat ng points na ito ay walang time frame or deadline. Dagdag pa rito, hindi niya kailangan na mag-alala na ma-demote sa kanyang position sakaling bumaba ang kanyang group sales volume sa bawat buwan dahil ang programang ito ay may tinatawag na No Demotion. Hindi nagtagal, nakuha ni Hazel ang kanyang pinapangarap na posisyon na Global Ambassador kasabay ng pag-abot niya sa 1,000 points. Ngayon ay masaya niyang pinapakinabangan ang buong benefits ng marketing plan habang siya ay sabay-sabay na kumikita ng 10% mula sa kanyang direct gold executive downlines, 20% mula sa kanyang mga direct silver executive downlines, at 30% mula sa lahat ng kanyang mga direct distributor downlines. At hindi lang yan, si Hazel ay may pagkakataon na kumita ng royalty bonus once na makapagpaangat o makadevelop siya ng isa pang global ambassador din mula sa mga downlines niya. Nasabik si Hazel at masayang nalaman na sa praktikal na paraan, siya ay maaari pa ring makapag-sponsor ng mas marami pang new distributors na lalo pang makakapagpataas ng kanyang income.
Dito, tunay na siya ay may full control para palakihin pa ang kanyang kita sa halaga na kanyang gusto. Ngayon, ito na si Hazel matapos siyang mag-decide na bumili ng global package at masigasig na i-work out ang business at system. Ngayon, siya ay nakakatanggap ng 25 to 50% discount sa lahat ng products na kanyang gagamitin or ibebenta. Masaya niya ring pinapakinabangan ang direct referral bonus at ang matched sales bonus sa ilalim ng binary program na nagbibigay sa kanya ng potential income of at least 500,000 pesos a month. Kumikita rin siya ng 5 to 10% sa Unilevel program batay sa mga product reorder ng kanyang buong grupo. At masayang nakakatanggap ng dagdag na 10% to 30% overriding commission mula sa kanyang buong grupo bilang isang global ambassador. Ngayon, bilang isang global ambassador, si Hazel ay maaaring makasama sa iba't ibang exciting incentives at benefits tulad ng annual profit sharing. Napag-alaman din ni Hazel na siya ngayon ay maaaring mag-qualify at makakuha ng mga travel incentives na binibigay ng kumpanya. Ito ay ang all expenses paid travel sa iba't ibang magagandang lugar sa US, Europe, at iba pang exciting na bansa at lugar sa Asia. Sa wakas, ang kanyang pangarap na makapamasyal at maikot ang buong mundo ay natutupad na niya. At higit sa lahat ng mga great benefits at incentives na ipinamimigay ng kumpanya, ay maaari ring ipasa o ipamana ni Hazel ang kanyang negosyo sa kanyang mga anak at patuloy silang kikita sa network niya. Ito ay ang inheritance income. Ngayon, nakamit na ni Hazel ang kanyang matagal nang pinapangarap. Dahil sa kanyang business sa AIM Global, siya ngayon ay may total control sa kanyang buhay. May financial freedom para mabuhay ng mas maayos na lifestyle at mayroon ding time freedom para mag-enjoy kasama ang mga mahal niya sa buhay. Ngayon, think about it. Ikaw ang maaaring susunod na Hazel sa AIM Global. Ang kinakailangan mo lang ay ang buong tiwala sa iyong mga pangarap at kakayahan na ibigay ang lahat ng iyong makakaya upang maabot at makuha ang mga ito. Ang AIM Global ay nagawa ng makatulong sa libo-libong mga tao upang matupad ang kanilang mga pangarap. With our tested and proven system, kasama ang iyong pagiging open-minded, pagkakaroon ng belief and desire, sabay nating tuparin ang tagumpay at abutin ang iyong mga pangarap.